So, maganda pa rin tayo. <laughs> Hype ka, Uyong. Green na!
Oh my God! Plastika! Oh my God! Yawa ka. Animal.
I'm so sorry, Beshi, because <laughs> I'm so sorry. I haven't been here for a long time. <laughs>
Long time no. Beshi, may jowa ka na daw dyan ulit.
Wala. Wala na ulit. <laughs>
Dalawang safeguard na box and then isang Mr.
Ano to? 1 week lang?
Muslim.
Parang 2 months din. 2 months lang din. <laughs>
Pinamiss ka namin. At least kahit paano pumunta ka na dito talaga.
Thank you, Mami Chona. Thank you. Thank you, everybody. Thank you din, ha. Hoy, thank you sa gift. Thank you sa gift. <laughs> Sorry. Bala kayo dyan. <laughs> Ah, siya ba tagalista? Ayun, tapos na ba sila Tapos na ba magkilay-kilay?
Ikaw, iniwan mo yung kutsara dyan.
Nagkikilay-kilay sila doon.
Ano mo?
<laughs> I'm so sorry.
Ma'am Chona, ako nang gihatag kay Mia.
Thank you. <laughs>
Kaya, nandito siya ngayon.
I've never felt happier.
Sabi ko na sa'yo, eh,
I never felt happier today.
Diba? Kami kasama. Diba, Beshi?
<laughs>
Pakurot nga muna, bilis na isa.
Thank you so much. Uy, Nang! Parehas dito ng Rhea, oh. Tama nga ito, tough, grease, and grime. Pero, thank you. Meron tayo pasalubong kay Mami Cho.
Ang sarap nito, Sona.
Ano yan?
Eto, mabango.
Watermelon bubble gum.
Coffee.
Hindi, ano to siya, hot fudge sundae. Para siyang ano, ice cream, ice cream.
Pero wala siyang, tag dito, wala siyang ano, menthol.
Hindi siya masyadong menthol, pero yan, bubble gum, yung blue. Yung blue tsaka yung ano, yung red.
Oo, yan. Gusto ko menthol. Itong bubble gum, tsaka itong mga red.
Opo.
Ayan, thank you so much, Mami Chona, sa inyong pasalubong. Oo. Ayun na nga. Nagbi-BP-BP daw kayo. Oo, kumusta naman na?
Iba Ford, oh, gamay ra kay ako ah.
Kumusta naman mga BP-BP?
Wala, ganahan ko itong vlog rin.
Dili kay
Normal naman siya.
So, ko lang siya sa...
No?
Ang abnormal lang naman.
Ano kay taas mo?
Talaga ba?
Ayan, salamat.
Ah, so far na dito sila.
Hoy, walang iyakan ha.
Pero dapat maligo ka muna.
Mabango. Nabaho pa nga ako.
Maligo ka muna, Beshi.
Ah, oo. Oh, yan pa daw.
Uy,
Bigay ni Brenda.
thank you. Thank you.
Gano'n ni Madam.
Ba't parang ang dami mo yatang grocery ngayon? <laughs> Ma!
Kaya nga, di ba?
Ah! Kanak ito bag ba?
Sabi ko sa'yo, maglalakad-lakad tayo eh. Maglakad-lakad tayo.
Sabi ko sa'yo kasi, di ba?
Hanggang pag-akyat. Hanggang pag-akyat kila Kano.
Andun pa ba si Daddy doon?
Eh, dumadaan-daan lang kayo. Dapat maglalakad tayo.
Andun pa ba si Daddy?
Andun ko siya. Doon lang naman din siya. Habang nag-ano pa siya ng client-client. Thank you. Pag client-client ba siyang anak?
Oy, yung...
Ayan, thank you so much sa mga pasalubong din from Mommy. Oh, Mommy, ganyan, di ba?
Auntie Chona.
Ay, sa susunod na pupunta ako, maglalakad na lang ako. Bet ko yun.
Naglalakad ka lang o nagmotor ka?
Nagmotor ganito, pinaayos ko yung motor ko, dai.
Ano ba nangyari ko sa isang motor?
Ayaw gumana eh. Ay,
Bibilhin ka na ba isa?
Sa ano, Beshi?
ayaw gumana ng isa.
Bibili ka na isa?
Pina-for sale ko ba?
Mm-mm.
Oh, kunin ka na yung 5,000.
Ay, ano yung ano, flavor?
Talaga ba?
5,000?
<laughs>
Oy, hello. Ibibigay ni Mia sa akin yung 5,000.
Kasi, Hala.
Ibibigay niya yun.
Ha?
Nakalive, oo. Sige na, bigay mo na.
Hala.
Sabihin mo na lang, mahingi na lang.
Ang?
Ala, di ba Mark, ano ako, nung nag-message ako sa'yo.
Hingi na lang. Tara na, inom na tayo.
Hal?
Uy!
Ha? Aga-aga, uy.
Inom na tayo, besh.
Ang aga-aga mo namang uminom.
Pag nagbago na kami.
Nagbago na kami dito, hindi kami nagiinom.
Mamaya na.
Mamaya na, lipat muna tayo.
Oy,
Talaga ba?
Mamaya na.
Ay, wow! Ang ganda na ng renovation. Oo, tama. Oo nga, ang ganda na ng renovation.
Sabi ko instead of cabinet, ganyan na lang.
Akala ko pinalaki, pero... Oo, akala ko pinalaki, pero ano...
Oo, pinasemento siya.
Oo, so, tama lang. Eto lang. Oo.
Okay na to yung adobo.
Ang daming sabon kay Mami Chona. <laughs> Mami Chona. Wow, ang sarap naman ng ulam niyo, besh.
Wait, nagluluto pa ako.
Ang sarap naman ng mga nagluluto. Ang gaganda. Ang gaganda ng mga nagluluto, oh.
Hi everyone. Nakatutok ha.
Di ba hindi ganyan yung ano, hindi ganyan yung gupit mo? Nagpagupit ka ulit?
Pina-clean ko siya.
Masarap na siya.
Oo, kasi anim na betchin na eh.
<laughs> Anim na magic sarap.
Hindi, ano siya, more like yung sabaw ng buto. Tapos nilagyan ko siya na aray ng pepper and ng salt.
Okay, go. Hi!
Kinating mo na? Oo.
Bakit?
Yes, because
Masarap to. Maria, patikim mo yung red kay...
Eh, eh, eh.
Masarap ang red. Pero...
Parang ang fresh mo ngayon. Bagong ligo ka?
Mm.
Talaga ba?
Hala. Nagpakilay kasi silang tatlo ni Brenda.
Kagabi nga daw. Ayan, lasing kami umuwi ni kagabi nila Melmar, Bating, Diva. Aha, wala si Marian. Ha, ha, ha.
Dito lang kami kagabi, hindi naman nag-aya si ano.
Ako hindi naman nag-aya. Nag-chat lang ako kay Diva. Asan kayo? Kasi naboboard na nga ako, wala nang
Di ba daw?
Eh.
Yung nilalagay tinapay saan para ma-absorb.
Ma tubig talaga sa ibabaw ng tubig. Patayin ko na to ha.
Oo.
<laughs> Bigay na po ng toothbrush, guys.
Saan yung toothbrush ko, buwisit?
<laughs>
Wala yung toothbrush niya. Oh, ito itatak.
Ito akin ha.
Black, gray yung ano ko.
Wala naman bang nagkamali ng toothbrush na yan na ibrinash sa paa?
Akin nga ma, pairam nga ma. Maghanap ka ng ibang kulay, wag green.
Dito naman.
Yan ginamit ko kahapon.
Jella, yung toothbrush mo parang may ano.
Oh?
Ano ba yan?
Ito yung akin.
Ah, yung toothbrush ko nandito. Wala.
Mawawala rin yun, ma. Marker pala yun.
Bakit ang dami ninyo dito? Eh.
Marker pala yun.
Kaya ang daming toothbrush.
Oo nga.
Ako lang naka-orange na toothbrush.
Ilan lahat yan? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21,
Ang daming toothbrush.
25 ang toothbrush.
Pero dati, ito yung toothbrush ko dati dito. Pero parang itim na.
Ha? Naalala mo pa?
Asa na? Wala na?
After 5 months.
Totoo ba?
Ito.
Kadiri ka, weird.
Iwan ko dito lahat ng toothbrush ha. Piliin kung sino yung darating ha. Asan sa inyo? Ibalik na dito yung ano, yung gamit.
Ito yung akin.
Yung sa akin pink.
Dito yung gagamitin nyo.
Ayun, kinandam.
Oh, meron pang ano, oh, citrus underarm exfoliating whitening gel.
Bed, Marian, saan yung sa'yo, Marian?
Kasi ito yung hindi namin mahanap kahapon sa All Homes.
Ma'am, kay Ma'am si Jean, may pangalan eh. Nasaan yung sa'yo, ma?
Ano yung may cover? Yung may kulay pink.
Dapat yata ito dapat lang.
Ayun!
O, diba?
Ito?
Ito dapat lagay ng toothbrush
Bigay na ng toothbrush.
Tapos kami ni Amanda.
eh, no?